Opisyal nang itinalaga ng Philippine Coast Guard o PCG ang kanilang kauna-unahang babaeng spokesperson. Ayon sa PCG, patunay ito ng pag-unlad sa gender equality sa organisasyon at kakayanan ng mga kababaihang pangunahan ang posisyon na karaniwan ay sa mga kalalakihan. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Pinangalanan na ng Philippine Coast Guard o PCG ang kanilang kauna-unahang female spokesperson sa loob ng higit 100 taon. Naupo na sa pwesto si Captain Naomi Girao Cayabyab bilang kapalit ni Commodore Argel Ricafrente na nagsilbing tagapagsalita ng PCG mula September 2024. Inilarawan ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang pagtatalaga kay Cayabyab bilang historic at empowering milestone para sa buong PCG. Si Cayabyab na tubong Romblon ay dati nang nagsilbing PCG Deputy Chief of Coast Guard Staff for Education and Training. Isa sa kanyang naging malaking kontribusyon ay ang pagtatatag ng Pension and Gratuity Management Center na ngayon mas kilala sa Retirement and Benefits Administration Service Unit na siyang nangangasiwa sa retirement at benefits ng mga PCG personnel. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.